Aries, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay blue na ang iiwasan muna ngayong araw at iwasan din ang magsuot ng damit na may kulay pink muna ngayong araw. Taurus, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four oh five P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-one minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo, maging masinop sa panalo. Para walang makakuha kagad ng iyong buenas na oras at iwasan ang kulay pula. Gemini, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Cancer, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten oh five A M at may negatibong minuto Na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kulay berde.
Leo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng
five A M hanggang eight A M at may ikatatalo na negatibong minuto na forty-nine minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-seven minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Gold na kulay lang ang iiwasan muna ngayong araw at lalaki na madaming balbas. Virgo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Gold na kulay ang iiwasan at magsuot ka ng damit na may kulay blue.
Libra, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng
Ikatatalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula four P M hanggang six fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-five minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Pag-iingat sa iyong mga napanalunan ang dapat mong gawin ngayong araw, at umiwas sa kulay brown.
Scorpio, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sayo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five oh five P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-two minutes na siyang magbibigay sayo para ikaw ay malito sa paglalaro. Sagittarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-three minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Yellow na kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Capricorn, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Aquarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-five minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Yellow na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw.
Pisces, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-two minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo.